Binigyan ng parangal ng Department of the Interior and Local Government o D I L G ang mga lungsod, bayan at mga lalawigan na nagpamalas ng tagumpay sa pagkumpleto sa mga kinakailangan serbisyo at proyekto sa kanilang mga lugar. Ang Subaybayani Awards twenty twenty-five ay pagbibigay pugay din sa participatory governance at citizen engagement o kolaborasyon sa pagitan ng L G U at mamamayan sa paggawa ng mga proyekto. Kabilang sa mga Subaybayani Awardee ay ang mga L G U ng Mountain Province, Aklan, Zamboanga Sibugay, Pasig, Science City, Victorias City, Victoria, Oriental Mindoro, Sumilao Bukidnon at Magpet Cotabato. Naisakatuparan nila ang paggawa ng ilang provincial road o kalsada na mahalaga para mapabilis ang transportasyon, pagpapabuti ng ilang medical facility para makapaghatid ng maaasahang serbisyong pangkalusugan, multi-purpose building at evacuation center na kanlungan sa oras ng emergency o sakuna. Tampok din sa Subaybayani Awards ang Regional Office ng D I L G sa National Capital Region, Eastern Visayas at Soccsksargen dahil sa kanilang epektibong pagbabantay sa mga local infra projects. Sabi pa ni Pangulong Marcos Junior, salamin ito sa layunin ng administrasyon na makapaghatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga Pilipino.
Kinikilala natin ngayon ang mga lokal na pamahalaan at ilang D I L G regional offices na piniling mamahala at gampanan ang kanilang tungkulin ng mahusay, tapat at may malasakit sa kanilang nasasakupan. High quality remains our standard. A government worthy of its people does not settle for mediocrity, does not cut corners, does not waver. We strive for excellence because that is what our citizens deserve, and that is what our country deserves.
Hinikayat ni Pangulo Marcos Junior ang patuloy na pagsulong sa transparency sa mga ginawang proyekto ng pamahalaan. Tulay anya ito para maiwasan ang korupsyon at maging matatag ang tiwala ng publiko sa gobyerno.
Tandaan natin na ang mamamayang Pilipino ay nagmamasid at may karapatang pumuna. At tayong mga nasa gobyerno, ang tagapanday at tagahatid ng tunay at maaasahan na serbisyo. So let us prove that when the public has access to government processes, they become more empowered as our partners in promoting accountability.
Sa kanyang talumpati, ibinida rin ng Presidente ang D P W H Transparency Portal. Naglalaman ito ng impormasyon sa lahat ng proyekto ng Department of Public Works and Highways, mula sa halaga ng infrastruktura, bidding, status ng konstruksyon, hanggang sa satellite image o larawan ng mismong proyekto makikita sa portal.
Inaasahan natin na kapag bukas tayo sa publiko, mas titibay ang kanilang tiwala sa gobyerno, mas lalawak pa ang kanilang pakikipagbahagi sa ating pagbabago.
Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.